Ayan, magandang umaga guys. So, punta na tayo ng labasan. Ayan, dito ako dumaan nung gabi, yung sobrang dilim. Ito yung dinaanan ko. Ayan. Bahay ni nanay at tatay. Napakaganda dito pag umaga guys. Ayan. Ayan yung dinaanan ko nung gabi. Kaya ganyan siya kadilim kasi purong bukid talaga siya. Yan o. Tapos, diyan tayo pumasok nung gabi. Diyan. So ayan, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Oras natin ngayon ay siguro mga seven twenty na ngayong umaga. So ayan, maglalakad tayo palabasan. Andun yung motor natin. Ayan. So ayan, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng nanonood ng vlog natin. So ayan, especially sa mga nag-share, nagla-like, at nagpa-follow ng ating Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ano? Yan, dyan tayo tumagos ko nung ano, isang gabi. Sobrang, sobrang dilim lang talaga dito <laughs> paggabi. Yan, pakita ko sa inyo. Yan yung view pag umaga. Kapag kagabi, sobrang dilim lang talaga.
Ayan. Ayan yung bahay ni Tio Max. Dito tayo nakikidaan. Mas malapit kasi dito ang dumaan. So yun. Shoutout kay Buboy, kay Ira, tsaka kay Ate Nining, kay Tio Max. Eh, buti na lang guys, nakatali yung mga aso. Kung hindi, habol tayo niyan. Tapos eh, yung palaya na dinaanan ko. Dito ko nakasalubong si L J. Maya papakita ko sa inyo yung view dun sa, ano, sa tuktok, sa taas. So yun, ito yung itsura ng dinaanan ko nung gabi. Tapos ayun yung ano, kubo. So yun, dito sila nag-iwan ng motor. Ayan. Hindi kasi ako nagpapasok ng motor kasi maputik. Baka hindi kayanin. Baba lang kasi yung motor natin eh. So ayun yung kubo. Tapos yan, paakyat siya. Yun. Yun yung kubo. Ayun, dalawang pusa. Buti na lang wala pang baka nakatali dito. So minsan pag nadaan ako dito may nakatali na ditong baka eh.
Morning exercise. Walkathon nga lang. Ayan o. Diretso pa tayo sa taas para mas kita lahat. Tapak tayo dito sa bato. Ayan o. Hingal ako dun ah. Eh, yung dinaanan natin nung gabi. Kaya sobrang dilim niya. Yan. Pero sobrang ganda naman pag umaga. Tara, lakad na tayo ulit. Tapos may nag-iisang poste dito sa ano, sa kanto. So yun, shoutout pala sa lahat ng taga Upper Santa Cruz. Yan o. Isang poste dito. Siguro mga dalawang linggo pa na mainit. Baka kaya nang ipasok dito yung motor. Sa ngayon hindi pa kaya eh. Kasi medyo malambot pa yung lupa. Yan. Sarap na simoy ng hangin dito. May motor sa likod ko.
Yan. Dito tuyo na dito yung daan. Pero dun kasi sa kabila, lalim pa rin ang putik. Parang naging tubigan na. <laughs> Medyo mababaw lang kasi yung naging tambak yata nun eh. Kaya mabilis siyang magputik. Kaya malapit na tayo dun sa putol na kalsada. So ayun na, pasalamatan ko lang ulit yung lahat ng ano, uh, nanonood ng vlog natin. Sa mga nagko-comment, nagla-like, nag-share ng ating mga video. Sa mga nagpa-follow, maraming maraming salamat po. So ayun oh. May daanan na din para pala. Kaya lang ano, okay na din naman na pala. Hindi na masyado maputik. So ayun oh, ayun yung putol na kalsada. Tapos may nag-iisang poste ulit. So ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin. So ayan, ito yung ano, ito yung dinaanan ko nung gabi nung nag-video ako. So yun yung itsura niya ngayong umaga. So ayan, ah, hindi ko po kayo may isa-isa lahat na pasalamatan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang po yung video natin. Uh, see you po sa next vlog. Peace out.